In nineteen eighty-nine, a woman killed her son and then herself in one of the units. Three students, aged thirteen to fifteen, killed themselves together here.
Oh, nakabukas na yung kurtina, Brad.
Some local residents have reported seeing apparitions here and don't dare go near at night.
What's up mga guys? Uh, ngayon nakabalik tayo ngayon dito sa dati namin pinuntahan ni Krisa. Kung sabi nagpakita sa amin, uh, kulay puti yung mukha niya.
Dito pala yung Brad?
Dito yun, Brad.
Sinabi?
Ba't natatakot ka ba? Hindi. Hindi pala eh. <laughs> So mga guys, samahan nyo kami ngayong gabi ito para ikutin at imbestigahan ulit ang lugar na ito.
two P M pa lang, umalis na kami ng bahay para hindi kami gabihin. Sumakay kami ng ferry dito sa Cheung Chau Station sa Central. Matatanaw mo rito ang magagandang view habang nakasakay ka sa ferry. Pagdating dito sa Cheung Chau, medyo kumain muna kami.
Eto guys, kakain muna kami. Sarap ng mga tuhog-tuhog dito.
Iba-ibang mga klaseng street foods ang mga nandito. Ang Cheung Chau Island ay one of the best island dito sa Hong Kong. Babiyahe ka na mula Central hanggang Cheung Chau is only forty minutes. Pagkatapos namin kumain, lumakad na kami. Grabe ang haba ng nilakad namin bago namin narating to. Inabot na kami ng gabi bago kami makarating dito.
Guys, nandito na tayo sa location. Ang layo ng nilakad namin, pero sulit. Nandito na tayo. Mga abandon, ang dami niyan guys.
Grabe dito, sobrang dilim at wala ka talaga makikitang kapitbahay dito.
Tignan nyo. Galing na kami dati dito. Dito yung nagpakita sa amin.
This time nakakita kami ng aso at medyo kinabahan kami lahat.
Ay, may aso.
Hindi.
At hindi namin malaman kung anong klaseng aso to.
Nadaanan din namin yun.
Ayoko, ako yan eh.
Taan na, aso lang yung Brad.
Baka mangagat yan.
At sinimulan ko lang pumasok sa loob.
Grabe rito, Ben. So guys, tara na dito guys.
At nagsimula na akong maglibot dito sa lugar.
Tignan natin to. Tingnan natin kung may tao sa loob.
Bella Vista Villa is a complex of vacation condos on Cheung Chau Island, nicknamed the Resort of Charcoal Suicide. A rumor goes that a woman dressed in traditional white Chinese clothing killed her son and then committed suicide in one of the villas in nineteen eighty-nine. It's said that wearing this clothing when one dies makes one into a vengeful ghost.
Dati may mga natira pang gamit dito, pero ngayon halos maubos na.
Grabe. Sobrang nakakatakot guys dito. Sobrang tahimik. Wala kang maririnig talaga.
At this time, pumunta na ako sa mga kasama ko.
Dito may nagpakita sa amin ni Krisa, Ben.
Dito yung may nagpakita ko.
Dito, dito. Ito, ito. Pero wala eh. Walang nakasilip eh. Walang, walang nakasilip eh.
Oo, ang layo eh. Teka, dito ako sa angulo ng kung saan ako.
Walang nakasilip eh. Ito yung may nagpakita sa amin. Ito. Ito. Ito yung may sumilip.
At sa pagkakataong ito, lumabas kami para ikutin pa ang ibang bahay dito.
Dito tayo. Sa may aso.
Oo naman, parang tanga eh.
Yun oh. Wala palang pintuan dito eh. Saan rin pina pinasok natin?
Yan.
Ah, dito sa kabila.
Sa kabila.
Tara, tara.
Eh baka yung aso nandyan.
Tingnan natin to. Tara na, nakalak.
Nakalak na dati, nabuksan pa natin.
Nakalak. Nakalak na yun.
Di ba nabuksan pa natin yan, no?
Oo, nabuksan pa natin to dati.
At sinimulan na namin ikutin ang mga bahay-bahay dito sa paligid. At nag-aalala kami baka may mga otoridad na nag-iikot na bigla kaming sitahin.
Guys, tignan niyo yung lugar. Kaya walang sisita sa atin dito.
Ang gaganda pa ng mga bahay dito pero sayang, wala nang mga nakatira.
Tingnan niyo yung mga structure guys. Oh, napakagaganda pa. Buksan kaya natin to.
At habang papalapit kami sa bahay na to, parang may naramdaman daw si Ben na sumusunod sa kanya.
Hmm.
Putik, boy.
Ano?
Bakit?
May narinig akong hakbang na tumatakbo sa likod ko, boy.
Ha?
<laughs>
Oh?
At parang may bigla akong narinig na nagsasalita.
Hanip na yan, oh. Ang lakas naman ng yabag ng hakbang.
Uy, ano yun?
Ano yun? Parang may boses. Oh.
Alam mo?
Parang may... Parang may boses dito, no?
Mm.
Parang may boses dito. Di ba may pintuan dyan?
At pinasok na nga namin ang isa sa mga bahay dito. Ito yung kinakatakot ko na pagbukas mo ng pinto ay parang may biglang bubulaga sa'yo.
May ng abandoned bukas.
Bukas, bukas.
Tapos talaga yung total abandoned na lahat.
At pagpasok namin, marami pang mga gamit ang nakita naming mga natitira.
Tara guys, akitin natin to sa taas.
At inakyat na nga namin ang taas para makita namin kung ano man ang meron dito.
Natin kung meron dito. Grabe guys. Grabe. Sobrang creepy guys.
Grabe, sobrang nakakatakot tong bahay na to.
Oh. Ano yun? Oh.
Sobrang daming gamit at mga damit ang mga natitira pa dito.
Grabe, ang daming damit. Napaka-creepy, Brad. Imagine, imagine niyo, mga tao yan na nakatalukbong. Tingnan natin sa cabinet.
Actually guys, hindi lang tong bahay na to ang abandon dito. Buong compound siya na abandon. Hindi namin, hindi namin maalam yung story nito, bakit inabandon tong lugar na to. Pero tinatawag tong island na to, kasi island tong pinuntahan namin. Tinatawag tong Ghost Island. Tayo sa taas, Brad. May mga nakatago pang gamit. Brad, creepy Brad, sobra.
Pwede pa rin siya.
Creepy. Napaka-creepy niya. Grabe, yung salamin. May natutulog dito. Tao po.
May kandila pa dito.
Kandila.
At may napansin kami nakasulat sa salamin pero hindi namin alam kung anong ibig sabihin.
Kung ano yung nakasulat niya.
At meron kaming narinig na boses sa labas at akala namin ay isa sa mga caretaker dito.
Ano yun? Ano yun?
May bukas na.
Hindi kami nagpatinag sa aming mga narinig. Ganun pa man, pinagpatuloy pa rin namin ang aming pag-explore. Naghanap pa kami ng mga pinto na pwedeng pasukin dito sa villa.
Ano natin to?
Pero ang isang to, mukhang sarado na. Pero ganun pa man, nakita pa rin kami ng isang pintong nakabukas.
Sarado, Brad. Ay, bukas, Brad, oh.
At dahan-dahan akong pumasok at baka may mga squatter sa loob pagbukas ko ng pinto.
Tama tayo. Ikaw muna tagahawak ko. Oops. Oops, dahan-dahan lang.
Pasok kasi namin, kaya hindi ako pumunta doon.
Uy.
Sobrang nakakatakot dito sa loob at ang dami pang mga appliances sa mga natitira.
Uy. Ang daming gamit. Daming refrigerator. Kaya tayo, Brad. Sarado yung isang pinto.
Ito talaga yung ayaw ko, yung magbubukas ng pinto at parang may biglang bubulaga sa'yo.
Pag binuksan ko kaya ito, may tao kaya rito.
Dahan-dahan.
Bigla kami may narinig na sigaw, ang akala ko yung caretaker.
Grabe, guys.
Bigla kami nagkatinginan ni Krisa at agad namin binaba si Men dahil nag-alala kami sa kanya.
Anyari sa'yo, Ben? Anyari sa'yo? Nasigaw ka? Nasigaw ka? Sino yung nasigaw, Brad?
At pinagpatuloy namin ang aming paglilibot.
Tayo no, kakaalis nyo, may kung ano-anong tumutunog dito. Dito, may kumakaluskos dyan, saka dito.
Tao sa taas. Parang may, may tao.
At may napansin si Ben sa taas ng bintana na kanina ay nakasara, ngayon ay nakabukas na.
Parang may, parang may, parang may natutulog sa taas. Doon oh.
Uy, gago, nakasara.
Parang may tao sa taas.
Kuya, nakasara kanina yan. Tangina, sinisilip-silip ko yan. Teka mga, oh, nakabukas na yung kortina, Brad.
At bigla akong nakaramdam ng kaba sa mga sinabi ni Ben na baka may mga squatter dito sa loob ng bahay.
Oo, sinisilip-silip ko nga kanina. Tangina, nakabukas na.
Medyo kinakabahan ako mga brad.
Bakit?
Brad, ilawan mo nga lang. Nakasara kanina yan. I promise. Hindi ako nantitrip yan. Nakasara kanina yung kortina. Kasi iniisip ko, sinil nila yung taas para.
Wala akong naririnig.
Shit, legit. Ba't nakabukas na yun, tangina? Okay.
Nung tinawag ni Ben kung sino man yung nasa loob, wala namang
Ano boses? Tama, tumahimik kayo.
Yung bata yun, sa part yata.
sumasagot. At nagpatuloy kami sa aming paglilibot at nag-alangan ako, baka nandito na naman yung asong malaki.
Baka nandito ulit yung aso. Silipin ko ulit. Baka nandito yung aso.
Andyan?
Tayo ng aso yun, walang flashlight, flashlight, eh, no?
Nakapabalik-balik yung aso rito.
Iba yung kaba namin na baka ma-encounter namin yung asong malaki.
Andyan yung aso?
Wala, wala yung aso rito.
Dito nga yata yung banyo niya.
At nang makita namin na wala na yung aso, naisipan na namin na mag-spirit box session sa loob ng bahay.
Dagat?
Grabe naman dagat naman.
Feeling ko dito, bro. Dito tayo.
Is there someone in here?
At nagsimula na nga kaming makipag-communicate kung sino man yung mga entity na nandito.
Anybody here?
At napag-isipan ko na mamaya na ako gumamit ng spirit box.
Anybody here with us? Mamaya tayo mag-S B seven. Mag-aantay lang ako ng ano, yung talagang totoong paramdam. Is anybody here with us? Can you make a noise like footsteps, knocking? Ang lakas talaga ng temperature niyo. Nakakatakot.
Tahimik, tas mag-aabang.
Mag-aabang lang tayo ng paramdam. Titignan natin. May tumatawag sa telepono sa labas.
At napag-isipan kong silipin yung isang kwarto dito.
Tignan natin dito.
Brad, teka. May flashlight ako.
Kanina nga parang merong umaano na sa bakal.
Parang, parang may nagbubukas sa pinto, no?
At kinuha ko kay Krisa ang camera para ako ang maglibot dito sa loob ng kwarto. Which is wala naman akong nakita o naramdamang kakaiba rito sa loob.
At isa pa sa mga kinakatakutan ko ay ang salamin.
Sa mga salamin talaga, mga kaduwag. Ka mga salamin talaga mga kaduwag na kinikilabutan ako, promise. Tumutunog yung R E M pod.
At bumalik ako kay Ben at Krisa dahil narinig ko yung tunog ng temperature ng R E M pod.
Tumutunog yung R E M pod.
Ano naramdaman mo dun ba?
Tinitignan ko na lang yung iba doon.
Mm.
Tapos talaga ng R E M pod.
Hello, if you can hear us, if you're here, you can touch that thing.
Can you touch this?
Hindi kami nawawala ng pag-asa. Nag-aantay pa rin kami na baka sakali merong magparamdam sa amin.
Oo, nag-blink siya. May lights. Ayan.
Ito yung lugar na kahit kailan hindi ko talaga pwedeng makalimutan. Dahil dito nagpakita sa amin ni Krisa yung tinatawag nilang Chinese ghost.
Hindi ko makakalimutan itong lugar na to.
Mm.
Hindi ko makakalimutan itong pintuan na to. Actually, na-document naman natin eh. Nung time na yon, dalawa lang tayo, Krisa.
Mm.
Nung time na yon, dalawa lang talaga tayo.
Hindi kaya, ano? Kasi masyado tayo marami.
Siguro baka kung dalawa lang tayo noon, no?
Oo. Hindi, tsaka parang feeling ko wala rin siyang balak magpakita kasi sobrang
Kasi magtataka ka.
At dito pinaliwanag ko kung
sobrang liit lang ng anino.
Kasi magtataka.
paano siya nagpakita.
Itong wire na to, nakakabit to dati dito.
Wala yan.
Nung nag-explore kami, nakakabit to dati dito. Nakakabit talaga siya. Ngayon, pinagtatanggal na siya. Nilagyan na siya ng uh, electrical tape.
Ayun na yun.
Pinutol na.
Ghost meter yan.
Oo.
Ay, naano yung ghost meter.
Ayan.
Natunog din.
Tapos ito, dati, mga nakakabit pa to dito. Nung nag-explore kami dito, nakakabit pa yan. Ngayon, pinagpuputol na. Pero may ilaw pa rin yung, ano, yung, yung breaker. Breaker ba yan? Ay, may ilaw pa rin.
Tsaka imposible na ito yung cabinet kasi malayo, Brad.
Ang layo ng cabinet, brad.
Oo.
Ang layo niyan.
Malayo. Sobrang layo. Oh. Ito yung cabinet.
Ang layo, brad.
Ganito siya. Ganyan yung itsura niya.
Yan, ito yung itsura niya, oh.
Mm.
Oh.
Ito yung itsura nitong loob.
Tsaka, hindi naman namin ito binubuksan na nakaganito.
Mm-mm.
As in, oh, kahit bukas siya, hindi siya abot dito.
Kahit nabukas yan, hindi rin.
Hindi talaga siya abot dito. Kung sakasakaling ano nga yun, yung parang object lang siya na parang sumilip. Pero hindi ako kumbinsido kung object. Ang alam ko, may sumilip talaga.
Oo, kasi malaki pa rin yung space dito eh, Brad.
Tsaka yung hugis niya may muka at may mata.
Oo. Oo. Mm-mm.
Yun, wala akong masyado nagpaparamdam guys. Siguro baka marami kami. Baka wala na dito. Baka umalis na siya dito. Kasi nung kami ni Krisa noon, marami talagang nagpaparamdam sa amin dito. Nung dadalawa lang tayo, marami nagpaparamdam sa atin dito.
Parang may nagsasalita na eh.
Tsaka ito, itong kwarto na to, sobrang bigat ang pakiramdam ko rito sa kwarto na to. Akala mo may pin... Tahimik tayo. Tingnan natin kung may, mag, kung may magpaparamdam.
Biglang tunog.
Temperature pa rin, temperature yung ano, yung R E M P A L, grabe. Sobrang ano, temperature niya. Gamit tayo ng S B seven.
At dito kinuha ko na yung S B seven na baka sakali meron tayo makausap.
Yan. Nakakaano yung tunog dito eh.
At medyo nakakatakot nga pala yung tunog ng S B seven.
Nasagap din kasi temperature yan eh. Tama, taas din temperature niya, Brad. Oh.
Lakas ng temperature niya, oh.
Oh.
Grabe.
Pang conjuring yan eh.
Hala ko.
At kung ano-anong boses ang lumalabas sa S B seven.
Yung rental.
Yes. Who's with us tonight, guys?
Ano yun? Ano yun natin? Ano yun, Brad?
Make yourself known, guys. Who's with us? What is your name? What is your Chinese name or good name? Nam? Alam ko ang Nam Korean eh.
Ayan na.
Yun, masagot na. Ano pa? What is your name?
Lisa.
Ang pangalan?
Tingnan mo yung temperature niya.
Gago, tumasakto yung tunog.
Oh.
Gan ganito, ganito, ganito rin kasi guys yung sa rental, yung temperature niya.
Sakto yung blink sa tunog nun.
Parang may sounds, no?
Sarado yung ano. Kochi. Japanese yun.
Hello, what's your name? <clears throat> Hoy, what's your name? Hello? Can I see you for myself? Just like how you showed yourself to these two? I wanna see you for real with my own eyes. Hello, if you're still here, what's your name? Can you let us know? Is that you? Yeah, just keep doing that. You can't touch either of those things. Just to let you know, we are not here to do anything or cause you any harm. And you would do just the same.
Nag-iingay na parehas pati yung ano.
Ano ito?
Grabe yung ano dito, Brad.
Hello?
Kinakabahan ako baka yung aso biglang sumilip eh.
Kaya nga eh. Ang ingay na, lahat. Lahat ng device maingay. Oh.
Gago, hindi ito.
Hindi, ito yung ano.
Hello?
Ingay ng R E M pod.
Why won't you speak to me?
Ganito siya o pagka kinapitan.
Set mo nga kung may music.
Ano yung isa?
Wala ba?
Walang nakikipag-usap, Brad.
Wala masyadong nakikipag-usap, bro.
Sa'yo, oo nga eh.
Nalaman namin na parang wala namang nagparamdam pero bigla namang umilaw yung R E M pod.
Ba't parang pag sumasama ako, wala?
Oh.
Uy!
Pumapalo yung R E M pod, Brad.
Pumapalo! May kumapit.
Pumapalo yung R E M pod, Brad.
Sayang di ko nakuhaan. Can you do it one more time?
Na, naaning ako sa tunog nito.
Mm-mm. Sakit sa tenga. Ano yun?
Naaning ako sa tunog ng
Nakapitan niya yung ano, nakapitan niya. Ayan o. Ito naman na nagwawala, Brad, oh.
Lumipat, Brad. Lumipat sa kanya yung tunog.
Lumipat. Umilaw pati, kinapitan niya talaga. Kinapitan niya talaga.
Hoping pa rin kami na may magparamdam ngayong gabi pero wala na talaga.
Can you do it again?
Kaya naisipan namin itigil na yung session.
One more and we will leave.
Ngayon, uh, ititigil na namin to kasi alam ko, nararamdaman ko rin na parang wala namang nagpaparamdam.
Okay daw.
So mga guys, maraming salamat sa pagsama. Kasama ko si Krisa, si Ben.
Ay, puta.
Umiiyak na bata.
Kapre ka ba? Bata, anong pangalan mo?